Ayan, magandang araw na naman po sa ating lahat. Andito na naman tayo. Day twelve na po. Kaya tiyaga lang at sana po ay may kalalagyan ng aking mga taba. <laughs> Kasi nag-order tayo ng mga dress na uh, da idadamit natin. Kasi meron pong pinaghahandaan na imbitasyon sa atin. Kaya kailangan matapos ang isang buwan, maalis na tong bilbil na ito. Pero matigas. <laughs> Hindi, ang problema ko kasi, uh, paki-comment below, ang problema ko kasi is yung, ano ba, uh, matigas ba yung aking uh, dumi. At saka hindi maganda yung pagdumi ko. Instead na sa umaga ko sana, sa paggising ko, eh, Uh, magdumi ba kaagad, pero hindi sa after tanghali or before tanghali, before twelve or like this or after. Kaya ang gusto ko kasi uh, bago ako uh, yung papasok, mag uh, ano na ako, magdumi na ako, pero pasintabi po sa mga kumakain po. Um, kailangan ano, hindi, yung hindi ito ang problema ko. Kaya pero pag Uh, ano naman, may time naman na maganda ang pagbawas. Pero minsan hindi. Yun ang problema ko. Kaya matigas itong tiyan ko. Kaya ayan. Pero ang bago ang lahat, salamat sa nagsuggest at mag-twist po ako ngayon. At sabi nila mag-twist po ako. Ngayon po ay uh, seven, uh, seven o'clock in, pon, uh, in punto. Ngayon po ay seven o'clock. seven o'clock ng umaga dito sa Bahrain. Ngayon, umpisa na tayo. Magandang araw po sa ating lahat, mga ka-O F W, mga pamilya ko dyan sa Pilipinas at sa ibang ibang bansa. Salamat po. Yan po ay malapit nang matapos ang Ramadan. Nine days to go. Kailangan ten minutes again.
Hindi ko na pinag-automatic. Mas better na ako na yung mag-twist. Pinawisan na tayo. Kasi bago ako mag-workout dito sa kwarto ko, nag-jogging ako ng ten minutes sa labas bago ako papasok mag-workout. Ganun. Kaya madali akong pinawisan. Kasi kailangan sa labas, papawisan ka naman pero parang ano lang, uh, uh, ano lang sa katawan. Pero pag dito sa kwarto ko, kasi hindi naman ako nag-on ng A C. <coughs> Excuse me. Uh, talagang dakgatak ang pawis mo. Yan. Magano na naman tayo ng, ito yung ginagamit kong pinagtatalunan. Yan. Kaya medyo maingay baga.